Gipasakaan og kaso atubangan sa Ombudsman Visayas ang usa ka kongresista ug pito ka mga mayor sa Northern Cebu human nang larga sa Europa bisan og adunay umaabot nga bagyo ni atong higayuna. Kung si kinsa ang nagpasaka sa kaso ug unsa ang iyang rason, atong sayran sa report ni Alan Domingo.
Pasado alas tres karong hapon, miduso sa iyang reklamo si Attorney Julito Anyura Junior ngadto sa Visayas Ombudsman batok kang fifth District Congressman Duke Frasco uban ang pito ka mayor sa North District. Naglakip kini nilang Mayor Aljo Fernando Frasco sa Liloan, Avis Ginoo Monleon sa Catmon, Alfredo Arquillano Junior San Francisco sa Camotes, Griman Solante sa Tudela, Edgar Rama sa Poro, Manuel Santiago sa Pilar, ug si Flor Quijano sa Compostela. Ang patong-patong nga kasong gipasaka sa Sugbuanong abogado naglakip sa kalapasan sa Republic Act thirty nineteen or Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Republic Act sixty-seven thirteen Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, Republic Act seventy-one sixty Local Government Code, Republic Act one oh one twenty-one Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of twenty ten. Ang kaso subay sa paglarga sa mga opisyal didto sa Europa, bisan pa man nga nagsingabot na ang bagyong Tino niadtong higayuna.
I'm not in any manner connected to any uh, politicians. I'm not in any manner connected to any groups. I filed this on my own volition. I filed this on my own judgments because I've seen the incompetence of these public officials, and it is like, you know, I mourned with those all of the victims of, of these typhoons. If these local chief executives are just present during the typhoon, I would not have filed this case. Oh. There is dereliction of duty here.
Wa pa'y gipagawas nga pamahayag ang mga sinumbong sa kasong ilang giatubang. Samtang gipasumiter sa Department of Interior and Local Government ang Kapitolyo sa mga travel orders sa mga mayor nga mibiyahe sa gawas sa nasod sukad niadtong Nobyembre uno hangtod sa kasamtangan. Kini ang gikumpirmar sa Assistant Provincial Administrator. Wa hinuon kini mo detalye sa rason nganong gihimo kini sa D I L G ug wa usab pay kumpirmasyon ang D I L G mahitungod niini. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.